Siyempre, bagamat ang pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia ni Cristo na sila'y magkakaroon ng napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice.
Okay, yun ang announcement ni Attorney Harry Roque, mga kapatid, na kumpirmado daw na magsagawa ng rally at malawakang rally itong Iglesia ni Cristo at posible pa na magsanib puwersa ang sekta ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang layunin sa naturang rally para tutulan ang impeachment complaint laban sa Vice Presidenteng si Inday Sara. Ano masasabi ninyo? Tatalakayin muna natin ito bago tayo papasok sa punto por punto. Samahan ninyo.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Okay. So, kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? Ina-announce na ni Attorney Harry Roque. Kumusta na kaya yung kaso ni Attorney Harry Roque, ano? Na may isagawang rally ang Iglesia ni Cristo at may napaulat pa, mga kapatid, na posibleng sa malawakang rally nito ay sasabay din ang sekta ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang pahayag ni Attorney Roque.
Siyempre, bagamat ang pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, Siyempre, bagamat ang pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia ni Cristo na sila'y magkakaroon ng napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice sa 13 ng Enero. At ngayon po, nakakalap tayo ng impormasyon na ang rallying yan ay hindi lamang sa Maynila, meron sa Cebu, meron sa Cagayan de Oro, at iba, iba pang mga bansa. In fact, iisa-isahin ko yung mga lugar kung saan Magaganap itong rally against injustice. No? Napakahaba po ng listahan na binigay sa akin. So hayaan niyong basahin ko. Bagamat ito kasi inaanunsyo pa ng 2024. So kasama pa siya sa ating year-end report. Pero ang mga lugar kung saan magkakaroon ng pagtitipon, at protesta laban sa injustice, sa Albay, sa Sawangan Park, sa Agusan del Norte, sa Butuan City Sports Complex, sa Cebu, sa SRP, sa Isabela, sa Isabela Sports Complex, sa Maynila, sa Luneta at sa Liwasang Bonifacio, Misamis Oriental, sa Plaza Divisoria, Palawan, Provincial Capital of Palawan, Iloilo Province, Freedom Grandstand, Iloilo City, at Ilocos Sur sa Vigan.
Yon. At may napaulat din na posibleng sasanib ang puwersa ni Pastor Apollo Quiboloy. Alam na natin si Pastor Apollo Quiboloy ay kasalukuyang nasa kulungan ngayon, no? At napaulat na magsanib puwersa sa posibleng malawakang rally kontra impeachment complaint. No? So, pagdasal natin din ang ating bansa. Napakagulo talaga. Grabe. First time in history talaga na nagkakaroon tayo ng ganito. No? Okay? Sanib Pwersa na daw umano. Ating tutukan ito, mga kapatid. No? So ano ang masasabi ninyo sa napaulat na Sanib Pwersa? Ah? Comment kayo down below. Okay? At malapit na din ang midterm election. Ang dami ng mga nakapaskil na para sa campaign poster sa Manila. Ang lalaki, ano? Oh, makita natin. Kaya ewan ko kung mangunguna ba hanggang ngayon itong problema kaugnay sa vote buying. So, alam naman natin na ang Iglesia ni Cristo, napakalaki na puwersa din sila, lalo na nagkakaisa sila sa pagpili ng posibleng kandidato. Kaya, ang daming mga politiko na nanliligaw sa kanila. At napaulat na si Eraño, oh no, si Eduardo, ninong ba ito ni Presidente BBM sa kasal?
At sila ang iglesia sumusuporta sa kandidatura nila ni BBM at Inday Sara. Lalo na yan ang sekta ni Pastor Apollo Quiboloy, no? Ang Kingdom of God ni Pastor Apollo Quiboloy. Sumusuporta sa love team ni Inday Sara at BBM. Naalala nyo sa campaign period, yung sinabi ni Vice President Inday Sara na "I love you, BBM." Pero ano bang nangyari ngayon? No? Parang nag-divorce na ata. Grabe ang awayan. Samantalang nasa kahirapan ang karamihan. Grabe talaga. No? Ito ding sekta ni Pastor Apollo Quiboloy. Niligawan, kaya nga ang daming mga kaibigang politiko si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit na kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos na si Imee Marcos na kasalukuyang magpapili muli ngayong midterm election. At parang di sila magkasundo ni BBM, no? So, kaya ipagdasal natin ang ating bansa, mga kapatid. Anong masasabi niyo sa napaulat ni Attorney Harry Roque na
Siyempre, bagamat ang pagtitipon ay mangyayari sa Enero pa, inanunsyo bago matapos ang panahon ng Iglesia ni Cristo na sila ay magkakaroon ng napakalaking protesta laban sa impeachment ni Inday Sara at laban sa lahat ng injustice.
Okay, abangan natin yan laban sa lahat na injustice umano. Yun ang layunin. Okay?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.